Dito sa Riyadh, Saudi Arabia mga idol, may lugar dito na tinatawag na Batha. So ito yung Filipino market at ito ang pasyalan ng mga Pinoy lalo na pag day off nila. So kapag Friday mga idol, ang dami talagang kabayan dito, ang daming Pinoy na makikita mo dito. Makita nyo naman mga idol, oh, halos karamihan dyan mga Pinoy.
Ang bango ng manok ah.
Meron namang ibang lahi pero konti lang. Pero yung mga Pilipino talaga, ang dami mga idol.
Roasted oh.
Para ka lang nasa Pilipinas o nasa Manila ka lang habang naglalakad ka dito kasi lahat na makikita mo, masalubong mo, makasalamuha mo ay mga Pinoy mga idol. Kasi dito kasi sa Batha mga idol, dito mo makikita yung mga supermarket na may mga binibenta na mga Pilipino food. So katulad ng mga supermarket na yan, yan hypermarket, Elite, at marami pa doon sa dulo mga idol. So meron din nagtitinda dyan sa gilid-gilid mga idol. Yan oh, tingnan nyo naman si ate nagtitinda. May mga balot din dyan mga idol. Yan oh, balot, mga kakanin, marami, biko, kutsinta, at kahit ano pa meron dyan makikita mo dyan mga idol. At habang naglalakad kami mga idol, may nakita kami dito, may napansin kami dito nagtitinda mga idol dito sa gilid. Ang paninda niya mga idol ay mga mais, mga papaya, at saka kahit ano pa mga binibenta, pero mura lang mga idol, mura lang yung benta nila. Mapansin nyo naman, yun oh, nasa gilid lang. So ito yun si kuya, nagbebenta, ibang lahi ito pero nagbebenta siya mga ganyan, oh, papaya, mga ampalaya, mga mais.
Papaya, papaya. Grabe dami gulay oh.
Ang ganda, ang sasarap niyan mga idol. Tapos mura pa siya, fresh na fresh pa. Tapos dyan sa gilid mga idol, makikita nyo may nagbebenta din yan ng mga pagkain, mga siomay, mga lugaw. Tapos papasok kami dito sa Bellagio. Ito yung Bellagio mga idol, makikita nyo doon sa taas yung mga pagkainan ng mga pang Pilipino na restaurant o Filipino na pagkain, may mga Jollibee at kahit ano pa, nandun na sa taas mga idol.
Grabe, ang daming tao. Naubos na ata yung ulap doon sa taas.
So kung nandito ka sa Riyadh mga idol, huwag mong kalimutang pumasyal dito, huwag mong kalimutang pupunta dito sa Batha kasi nandito mga idol, ang dami pa mga gold dyan.
Ito dito sa ano, ayan oh, Dimas. Oo. Ano, meron nakalagay din ito eh.
Kung gusto niyo mga gold, nandito mga idol. Mura pa mga idol, may mga iba't ibang klase ng mga gold na pwede niyong pagpipilian.
Sana ba yung poster nila na ano? Dito yun.
Tapos may mga damit sa taas, pwede kayong mamili ng mga damit, iba't ibang pangalan ng mga ano doon, mga tindahan doon, may Makati at iba pa, you know. Namili muna kami ng gold dito mga idol, pero kami namimili lang kasi wala naman kaming pambili.
Ito, 600 lang oh.
Namasyal lang kami dito tuwing Friday para makita rin namin kung gaano karami yung tao sa Batha tuwing Friday, you know.
Kaso, 18K lang.
Yung kasama ko, nagpipili-pili na kunyari dyan, pero hindi kami bibili niyan, tingin lang kami, you know. Ang dami talagang gold dito mga idol, mga legit pa to kasi nakabili na ako dito sa Batha, pero pagdating ko sa Pinas, pwede naman siya iprenda. Yan naman talaga tayo, pag wala tayong pera, prenda <laughs> lang yung mga ano natin, you know. Namimili kami dito mga idol at saka kung magkapera, bibili kami. So dito kasi sa Bellagio mga idol, dito mo makikita lahat ng mga
Pagkain. Free. Halo-halo.
tindahan ng gold at saka yung mga damit at saka mga pagkainan. So umakyat kami dun sa taas kasi nagugutom na kami sa kakaikot mga idol.
Ano, ang daming tao.
So marami, may food court dyan sa taas, maraming pagkainan dyan mga idol. Mabubusog ka talaga sa mga pagkain nila at sa sarap pa. Lasang Pinoy talaga mga idol. So kung dito ka sa Riyadh, Saudi Arabia, pasyalan mo na to mga idol.
Ano, doon tayo?